For today's ganap is December twenty-seven, twenty twenty-four. Papunta po ako sa Cebuana kay magkuha ko sa akong naprenda nga necklace. Ipagwardyahan nako kay kini laging maglisod ta, dili gid ta nato kahibaw ang atong pagpuyo na jud time nga maglisod. So naa man tay ika apundar, so gipagwardyahan ang kwintas. So karon ako na siyang lukaton, two years na gud. Sige lang kong gatubo, so sayang no dili lukaton. So mo nang sige na kong tubo kay daga pa baya ko ana nga kwintas nako nya. Dili nako siya lukaton, sayang. Mahal nagmahal baya karon ang mga gold, di ba? O hapit na ko sa Cebuana. Lipay kay ko kay malukat na jud nako ang akong kwintas. My God. Akong minahal. Oh, I'm here. Naa na ko sa sulod. Og magpadala po diay ko gamay sa akong mama pinaskuhan. Oh, ito na. Excited na ako. Nana nako ang kwintas. Nalukat na. Thank you, Lord, sa mga blessing. I'm so excited. Nana nako, nabalik na nako ang akong kwintas. Salamat, Lord. O palabas na pod ko. Unya, moadto na pod ko sa supermarket sa Metro kay maggrocery ko gamay kay wala na mi panud-an rong hapuna. O mulabang na ko diri. Maggrocery po ta gamay kay may nalang kapoy na kay lakaw og kuan layo. Ari na lang ko kay duol ra mas Metro ang Cebuana. So duol na ko, kuyog ta sa sulod mag grocery gamay. Naa na ko sa sulod. So dili ko magsigig video-video kay diri kay maikog ta, basig mabadlungan ta gwardiya litsugas na jud. <laughs> Nigawas na diay ko, nakalabang nako kay muli na pud ko padung human naman. Thank you, bye.